Hi. Tito Mike is here. Say, babe.
Wave, wave.
We are going to the market and uh, we are going to buy fish, Molly, and we're going to leave Molly there and together with the fish.
And,
<laughs> I'm just kidding.
ah,
<laughs> Do not run.
ang ano, babe?
We're going to get the supot. Okay. Come on, we go there. <clears throat> We are here right now kay mamalengke ta sa Thai Heng Thai Heng Fresh Market.
Sana pala dinala mo yung microphone.
Ay.
Ay, Ilana galing group-group.
Wa guys, perting daghan og mga isda dinhi, murag naa kita sa palengke sa Jinsan. Aduna sila dako kaayo nga kuan tilapia. Isa na tawag gani ana oh, pampano.
Pompa na.
Ug unsa pa ni nga isda ay mura man kanang lapu-lapu. Basta mga sabaw, lami siya sabawon ug kanang sugbahon. So na mga nakabutang mga pang English man gud oh.
Lips, si Molly.
Ay shrimp na nabalat, na shrimp na nabalatan na. Iyo dagko kay murag prawn. Yeah. Yeah. Guys, unsay kanindot dinhi ah, kay naa po gyud hugasanan og kamot. Na kung after nimo mamaligya, after nimo mopalit, maghugas ka sa imong kamot diri.
Lang ulit to. One, two, three, go.
Pareha lang gihapon diri ang mga palengke sa Pilipinas kay imong palimpyuhan ang kanang imong isda. So balikan nato to tanawag ginalimpyuhan nila. Uh. Uh, see? So habang ginalimpyuhan nila sa sulod ang kuan ang ato ang mga isda kay diri ta mangmalit og mga gulay. Oh, tugnawa pud. The perfect di Argentina.
Tigo kay lang kamatis.
So naay Century Tuna, malabay pa mga Pilipinas mga product diri. Na naay kuan, Nestle, Eden Cheese. Hey, ay Molly.
<laughs> Molly!
Napa, babe?
Wala na.
Mao gyud pinakadako nga repolyo nga akong nakita sa akong kinabuhi.
Cabbage.
Tanawa gud guys. Pero pareho lang kadako sa akong nawong. <laughs> Yes.
<laughs>
That's so many.
So many.
Here, here.
In case nga mag fry fry ta og mga chicken.
Na, wala.
Oo.
Naa sila tray sa itlog din hiya. So, ilang itlog guys, naa sila twelve pieces. Tapos, ang kini, aduna pud sila um, one dozen. Ay, one dozen na ito ang twelve pieces. Dili more than twelve pieces. Na pig head na diretso, na ay beef bone, ni Adidas.
Careful. Let's go.
Gunitin na lang na.
I'm gonna hold this one because it might crack. You know.
Nakuha pud ani, uy. <laughs> Wala na may gnaw na. Okay, here.
Uh,
Come on!
eh.
Ganun lang ka-quick ang amo ang pag-grocery cause wala kayo'y tao. Basta nga ani mga orasa manggo, dili kayo dagsa ang mga katawhan. So, naa na mi <laughs> naa na mi isda, naa na mi baboy, nakapalit na mig itlog, og mga other ingredients, which is good. Yeah, for only ninety-two dollars lang. Ano.
Kugata.
Kaya ra nimo itlog?